Napakaganda! Yee! So, hello mga pare ko. Ngayon mag-unbox tayo ng Austron T2 Master. So, first time to. Ito ay order na ni Sir Gob ng Sorsogon. So, we will deliver this via DMS Express. Let's go! Austron T2 Master. Yeah! So, same siya with Austron M6 Max. Ganito rin yung kanyang system ng folding. Ayun, oh. So, ayan, tapos na natin i-assemble mga pare ko. Napakaganda! Yee! So, tingnan na natin na mas malapitan. So, DJ, turn on the lights. Ayun, oh. Nagbabagang Austron T2 Master at saka naka-tire hugger na yan siya na naka-carbon type. Tingnan nyo naman ang mga fenders yan. Mismong mismo. Hydraulic brakes na. Ayan. So, same with Austron M6 Max ang kanyang dashboard. Yan. Key start pa rin syempre. And then, tingnan nyo naman ang malapitan, no? Hanggang dito ba naman sa kanyang footrest. Disc brake. And try natin yung signal light. Ayan. Ayun, oh. Ang kanyang orange na orange na ala VinToys na swing arm mismo, oh. Woo! Dito lang yan sa Bangkal, Davao City, delivery buong Pilipinas at sa ibang bansa.